Gamit ang kanilang natutunan sa pag-aaral ng komunikasyon, isang grupo ng broadcasting students mula Bulacan State University o BulSU ang nagpaabot ng tulong sa isang bahay-ampunan sa kanilang probinsya. Ayon kay Nico Tuazon, kinatawan ng grupo, layunin nilang itaas ang kamalayan ng publiko tungkol sa Father Simpliciano Children's Home na matatagpuan sa City of San Jose del Monte, Bulacan.
As broadcasting students, parang ito yung pinakamahalagang campaign din na maaari naming maipalaganap na magagamit yung kakayahan namin as communication students para mas marami pa nga pong maabot o mas marami pa po yung maitap para maging tulay ng tulong para dito sa ganitong institusyon po.
Ang Father Simpliciano Children's Home ay nagsisilbing tahanan para sa mahigit 40 ulila na may edad 5 hanggang 19. Ayon sa social worker ng bahay-ampunan na si Michelle Saknanas, pagbibigay ng tirahan at livelihood skills ang pakay nilang maipamahagi sa mga kabataang nasa kanilang pangangalaga.
Tapos yung mga bata po, nagawa po sila, gumagawa po sila ng rosary, bracelet, tsaka paper twirling po. Yun po, kapag may bisita, inano namin sa kanila yun. Tsaka yun, bumibili po sila.
Gayunpaman, nananatiling hamon ang kakulangan ng pondo para sa kanilang mga pangangailangan. Kaya isang mahalagang hakbang para sa mga estudyante ang pagpapalaganap sa online presence ng ampunan at kabilang na nga rito ang pag-update ng kanilang social media page. Bagay na nakatulong ng lubos sa nasabing institusyon, lalo na sa edukasyon ng mga bata, ayon sa Franciscan sister na si Nel Rose Lapon.
Lahat po yung nag-aaral. So, kung ito mas ma-promote at mas maraming tutulong, so for sure po, makakatulong, marami po kami matutulong ang kabataan. Kahit yung Facebook page po namin is not updated. So sila din po yung nagtutulong sa amin to update.
Nananawagan ang Father Simpliciano Children's Home sa publiko na suportahan ang kanilang mga adbokasiya sa pamamagitan ng pagbibigay ng donasyon o pagtangkilik sa kanilang mga produkto.
Nananawagan po kami sa mga taong pong may ginito ang puso na willing po na tumulong po sa aming mga bata.
Maaari rin po kayong sumuporta sa pamamagitan po ng pagtangkilik ng ilan po sa mga merchandise items na inilalabas ng Father Simpliciano, tulad po ng mga rosaryo na gawa po mismo personal ng mga bata sa institusyon.
Naghahanap po kami ng mga taong handa talaga tumulong para sa mga bata namin, para mas mabigay pa namin yung pangangailangan nila.
Lizan Morten, CLTV 36 News.